Hello guys, paalis na ako nito. Dito sa Sheung Yong. Itong mga luggage ko, binuhat-buhat ko pa itong dalawa na galing sa baba dyan sa baba. Di man lang nila ako inihatid. Dala-dalawang sasakyan yung kanila tapos di man lang nila ako inihatid. Ayan, dalawang luggage ko yan. Dito po sa taas, ito sa bus stop. Antayin ko yung bus na papunta ng Choi Hung. Tapos doon ako sasakay ng airport bus. Kasi walang airbus dito sa village natin. So guys, maraming salamat sa pagsubaybay sa aking buhay-buhay dito sa Hong Kong. Pauwi na tayo for good. May God be with us sa ating pag-uwi. Oh, welcome Hong Kong! Welcome Joyces! Bye Hong Kong!
Ang pagbabalik.
Welcome siya. Ako naman, bye-bye. Basta na lang, kita-kits na lang sa airport.
Oo.
Buti na lang nagpang-abot kami. Ayan.
Bye-bye.
Bye guys.
Ayo udan, dari anak aku, teko kan jam 10. Pengen aku ngaku, motor kan.
Ito na po tayo guys, dito sa airport. Paalis na. Ito po yung last day natin sa Hong Kong. Ayan po ang panahon ngayon. Makulimlim. Ay. May paalis na oh. Ayan. So ang weather ngayon is rainy day on a Thursday, February 8, 2024. Ganito po ang weather today. Ngayon po ang flight ko, 10 o'clock AM. Via Cathay, ay hindi. Nag-Cebu Pac ako kasi nasa sa Clark ako mag ano. Sa Clark ako nagpabook para mas malapit ang biyahe papuntang Baguio, pauwi ng Baguio. So yan pong airport dito sa Hong Kong. Ito po yung isang side lamang. Yung isang side naman ay punta tayo dun sa isang side. Diyan po yun. So dyan po yung arrival area. Yan sa kabila. Ayan. May glass kasi yan sa ano, mayroong glass po sa pagitan namin kaya medyo hindi siya clear. But then you can see na marami pa rin eroplano dyan sa baba.
Ayan guys. Ito na po yung last day natin. Paalis na tayo nito. Bye-bye Hong Kong. It's been a refuge, a home for 14 years. Ayan guys. So yan po. Umakyat po kami dito sa escalator. Kasi yung gate po namin is medyo malayo. Wala na po yung shuttle bus na naghahatid dati. Ayan yung mga kadarating lamang na galing ng ayan guys. So, ayan po, dyan sa kabila. Pasakay po ako dito sa sliding escalator na to. Ayan. Tapos, bababa po tayo sa escalator papunta sa gate 17. Medyo malayo po ito. Umakyat po kami ng dalawang escalator na mahahaba. Tapos narating ito. Ngayon, bababa na naman ako. Ayan. So, Skydeck, sabi. Diyan po sa loob na yun ang lounge ng ano, pupuntahan natin. Yung sa gate 17. Ayan. Gates 13 to 22. Okay. Punta tayo na naman sa isang escalator.
司會喺登機閘口 檢查登機證及 旅行證件，請旅客盡早前往登機閘口，以便辦理相關手續。
Ayan, isa pa. Isa pang babaan. Ayan. Ayan po yung inakyat natin.
多謝 合作。
Sa taas po yan.
Airlines will conduct boarding pass and travel document checks at departure gates.
Ayan. Ayan po sa taas yung kanina ng ano, kumuha tayo ng video sa taas.
Please proceed to your gate earlier to allow sufficient time for boarding. Thank you.
航空公司会在登机闸口检查登机证及旅行证件。
Saan na tayo sa lounge? Ayan, kadarating lang po. Ayan, kadarating lang yun. Ito na tayo sa lounge. Ayan. Tingnan niyo po yung carpet nila dito sa ano ha. Tapos yung mga upuan, komportable ka, pwede kang mahiga. Ayan, yan, yan, yan. Yan po yung ano. So, punta tayo sa gate 17.
Ay, di sondo. Adi may nasin sidi. Bale. Sidi. Ano yata i-video na. Ngani oras tayo dimatang? Ano? Bago na yung Clark Airport.
Kahit kung iman di, ano kaya nanbaliw ito, imbis na isna adi.